Paksiw na isda naman ang aking lulutuin ngayon. So ayan, bumili si Hubby ng isda. Tunsoy ang tawag nito dito sa amin. So hindi ko lang maalam sa Tagalog. So isang uri ito ng isda na makaliskis. So ayan, nilagyan ko lang to ng sangkap, bawang, sibuyas, luya, paminta, pampalasa, tubig at saka suka, asin. So ayan. At syempre, hindi nga kompleto ang ating paksiw na isda kung walang sili. Kaya naman, syempre pipitas tayo sa aming gulayan. Let's go! At syempre, dahil may sili na tayong tanim, so ayan, hindi na nga to bibilihin. Kaya naman, mamimitas na nga lang ako dito sa aming sili. Siguro mga dalawang peraso lang. So, etong malaki, merong malaki dyan. Eto. Ayan. Oops. So, hugasan ko na lang siya. Ayan, isa. So, dito naman tayo sa kabila. Medyo malaki-laki na din tong isa. So, di ba nakalibre na tayo ng sili. So, hindi na bibilhin sa market. Ayan. Oops. So, dalawa. So, si Hubby kasi is mahilig siya sa sili. So, okay na to. Okay na tong dalawang peraso. So, sa susunod na naman niya na ulam. At dahil kompleto na nga yung ating sangkap, kaya naman ayan. So, pakukuluan lang naman to, pakukuluin pala. Tapos, kapag okay na, so lalasahan ko na lang mamaya kung okay na yung lasa. Then, tapos na. Kumukulo na at naamoy ko na nga ang amoy ng paksiw na isda. So, maya-maya ko pa yan lalasahan, no? So, pakukuluin ko lang muna siya. Manawa muna siyang kumulo hanggang maluto yung isda. Tinikman ko na nga itong paksiw na isda. So, okay na yung lasa niya. Saktong-sakto yung aking pagkakalagay ng pampalasa. At ito nga ay pwede nang pang-ulam. So, pwede rin tong iprito kasi mas masarap tong iprito kasi may lasa na yung isda. Sa iba nga pala, nakikita ko nilalagyan to ng mantika kapag ganyan na nakakulo na siya. Kaya lang ako ay ayaw ko. Kaya okay na to para sa akin. So ayan, medyo marami-rami lang yung sabaw kasi ang aking asawa ay napakahilig sa sabaw. So ayan, luto na ang ating paksiw na isda. Thank you for watching. Bye!